Yung iba humihilik na pero ako ito ang dami ko pa rin ginagawa. Ito talaga yung pinakamasarap sa pakiramdam yung matutulog ka nga nang walang hugasin. Inayos ko na nga rin yung placemat na hinugasan ko kanina. Eto ang mga payong ay binuksan ko na nga rin para matuyo at ito nga yung mga ginamit naming payong nung umulan. Nasobrahan na nga pati nga tsinelas ay hindi na pinalagpas. Charis. Excited na nga ako matry itong Lysol na na-order ko sa Shopee kaya naman kagabi ay binabaran ko na kagad itong C R. Akala ko nga same lang sila ng Domex pero mas thick pala yung consistency niya. Binababad ko na nga to para kinabukasan pag nilinis ko eh madali na lang kuskusin. After niyan eh pwede na nga ako matulog. Kinaumagahan naman eh nag-agaw nga lang ako dito sa may labas tapos nagwalis na nga rin ako. Kailangan muna kasing mawalisan para nga maalis yung mga balahibo ng aso. Lately kasi nag-uulan na naman kaya naman lagi siyang nandito sa may harapan at eto brinash ko na nga rin at naglagay ako dyan ng sabon para naman maalis nga yung amoy. At ayan natapos na nga rin ako sa may labas. Pagkatapos naman namin kumain ng mga bata ay naghugas na nga rin ako nitong mga kaldero na pinaglutuan at saka yung mga plato. Nababad ko na nga rin ng ilang oras itong kurtina ko dito sa lababo kaya naman kukusutin ko na. Ito rin talaga yung kinaganda sa mga puti dahil kitang-kita mo nga pag madumi na. Pero yung kurtina ko dun sa may bintana ay hindi ko muna lalabhan at inaantay ko pa nga yung in-order ko sa Shopee na kapalitan nun. At dahil konti na nga lang itong Fabcon ko kaya ayan sinimot ko na nga lang. Hindi ko na nga ito i-dryer dahil manipis lang naman at saka maaraw naman ngayon. Pagkatapos ko nga magsampay, bigla nga dumating itong in-order ko sa Shopee. Yung mga in-order ko nga po pala sa Shopee na groceries ay sa live ko po iyon chinek out. Dahil yung seventy percent off na voucher ay para lang po yun sa mga live. At isa na nga po ito dun sa mga na-order ko at ngayon nga lang dumating. Sa mga nagtatanong kung paano nga po yun, ay kailangan nyo lang naman manood ng live sa Shopee. Extended naman po yun hanggang September thirty. Eto ang tatlong balot ng Oreo ay nabili ko lang ng one hundred twenty-three pesos. Kahit gamit sa bahay ay applicable ang seventy percent off voucher. Nung mailagay ko na nga yung biscuit dun sa may lagayan ay sinunod ko naman linisan itong C R. Parang mali nga ako ng desisyon na ibabad magdamag yung Lysol. Nag-iiwan pala yun ng mantsa na color blue at mahirap ngang tanggalin. Nabawasan nga lang siya pero nandun pa rin yung kulay blue. Kaya tingin ko pag magbababad ulit ako ng C R gamit yung Lysol eh, isang oras lang eh ayos na. Dahil nag-iwan nga siya ng color blue na mantsa dun sa may bowl ay pumuti ngang tignan. Alam nyo yung parang gumamit kayo ng tina sa puting damit. At eto, mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ko. Nilinisan ko nga lang yung tabo at timba tapos nagbanlaw na din ako dito sa buong C R. Finally, natapos na nga rin ako maglinis ng C R at kita nyo ang puti ng bowl. Natulog nga lang ako tapos pagkagising ko naman ay nagpakulo lang ako ng tubig tapos sinalin ko na nga ito sa thermos. Kung gusto nyo nga rin ng thermos na to, ilalagay ko na lang ang link sa may comment section. Bago nga ako matulog kaninang hapon, ito yun na nga rin itong mga kortina kaya naman pagkatapos ko nga magsalin ng mainit na tubig ay pilinantsa ko na nga rin. At dahil gabi na nga rin ng mga oras na yan kaya naman binuksan ko na nga itong Christmas lights. At pagkatapos ko nga plantsahin ay kinabit ko na nga rin dito sa kusina para nga hindi nakikita yung mga nandito sa ilalim ng lababo. Medyo nagmamadali na nga rin ako ng mga oras na to dahil alas sais na nga at pupunta pa kami ng Daddy Gab sa palengke para bumili ng pipino. At ayan nang maikabit ko na nga yung Kurtina ay inayos ko nga lang. O diba ang ganda talaga pagka may kurtina nga dito sa may ilalim ng lababo. Sinunod ko namang ilagay yung kurtina dito sa may ilalim ng kalan. Nung okay na nga, inilagay ko na nga rin itong mahabang basahan. Kita nyo sa labas madilim na nga kaya naman sinaksak ko na nga itong ilaw namin sa labas. O diba ang ganda, hindi na namin kailangan ng Christmas lights dito sa labas. Ang tibay lang din talaga ng ilaw na to dahil apat na taon na nga ito sa amin. At pagka ganitong ber months nga ay kinakabit na nga ng Daddy Gab sa may labas. At yun lang muna mga Parsi at Marcy. Salamat sa panonood. Till next video!